Mananatiling naka-heightened alert ang Philippine National Police para sa inaasahang dagsa ng mga pauwing biyahero. Samantala, bagamat idineklarang generally peaceful ang nagdaang barangay at SK elections, lumabas naman na tumaas ang bilang ng mga insidenteng may kinalaman sa halalan ngayon kumpara sa BSKE noong 2018. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Posible pang tumaas ang election-related incidents nitong 2023 Barangay at Sangguniang Kabataan elections. Bukod sa 47 insidente na kumpirmadong may kaugnayan sa eleksyon, higit 100 pa rito ang iniimbestigahan ng Philippine National Police. Nanindigan naman ng PNP na pangkalahatang naging maayos at mapayapa ang 2023 BSKE sa kabila ng pagtaas ng ERI. Base sa datos ay 17% na tumaas ang election-related incidents kumpara noong 2018 BSKE.
Isa sa tinitingnan po natin dyan, ma'am, ay napakatagal po nung huling barangay NSK election po, 2018, 5 years po. So somehow anticipated po natin ito. That's why doon po sa ating risk and threat assessment even prior to the election period ay nakonsider na po itong mga intense political rivalry. At ang nakikita nga po natin, because napakatagal po ng naging eleksyon sa barangay level ay isa po to sa tinitingnan natin contributory factors kung bakit mas mataas po yung mga naitala po nating insidente this election period po.
Dagdag ng PNP, sapat ang idineploy na security forces lalo na sa mga COMELEC control at red category areas. Wala ring lugar na idineklarang failure of election, kaya't maikokonsidera pa ring naging maayos ang halalan.
On the part of security coverage, sir, ay tama naman po yung naging assessment po natin dahil kung mapapansin niyo po, particularly yung dalawang under COMELEC control na area, ang Libon Albay at Negros Oriental, ay wala po tayong naitala na anumang kaguluhan. Ay, sama po natin yung Abra dyan na alam natin na previous election ay may mga namamatay po dyan, may mga nasasaktan, may mga hindi na naaantala na eleksyon. Yan din po, wala po tayong naitala na anumang major incidents except for BAR lang po talaga na tala during the election day ay may mga naitala po tayo. Plus ito nga pong isang probinsya sa Region 10, which is Lanao del Norte.
Samantala, walang untoward incident na naitala ang PNP noong Undas. Manatili namang naka-heightened alert ng PNP sa inaasahang pagbalik ng marami sa ating mga kababayan sa Metro Manila matapos umuwi sa kani-kanilang mga probinsya.
Yung ating mga regional directors po ay meron naman pong discretion to maintain yung full alert status po sa kani-kanilang lugar, particularly yung may mga ongoing pang mga post-election activities po. Kaya yung ating mga deployment sa mga terminal, airports at mga pantalan ay hindi po natin inaalis, including po yung deployment po ng ating mga K9 dogs po.
Patrick De Jesus para sa Bayan.